Although I cannot confirm it precisely dahil ang in charge dyan ay yung Office of the Prosecutor mismo.
Mhm. Mhm. Okay.
And all proceedings, processes related to uh, the issue, una, application for, issuance, and actually service of a warrant of arrest are confidential.
Okay.
Um, mahigpit na tagubilin yan eh kasi ang problema mo, naku, baka makatakas.
Mhm.
Ah, kaya yan yung habol eh.
Yeah.
Ah, pero ito nga, yung nabanggit ko kanina, no news is good news. Kasi habang wala tayong alam tungkol sa warrant of arrest or habang hindi maugong, eh, syempre, makukot, eh, kung sakaling magkahulihan, caught off guard yung tao o ilang tao.
Yes, yes. Yeah.
Ah, kumpara yan dun sa sitwasyon ni Putin. Si President Putin, walang ka-chance-chance yung, yung I C C na mahuli yan. Kaya ang ginawa na lang ng I C C, i-announce na lang natin.
Yes, yes, yes. Yeah. Copy.
Kumbaga, o oh, ayan ha, may marka, lumiliit ang mundo mo because we have announced to the world that you are a wanted person.
Correct. Yeah.
Mm. Baka yun yung abutin natin kung sakali. Pero sa ngayon, eh, ang tingin ko, ibig sabihin ng pananahimik at hindi pag-a-announce ng I C C ay may tsansa na mahuli pa si President. Sorry, nadulas tuloy.
<laughs>
Pero para sa amin, no, palagay namin ang isa sa mga unang huhulihin talaga ay si President uh, Duterte.